Muling tumaas ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho sa bansa ayon sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority na umakyat sa ninety-six point one percent sa buwan ng Mayo twenty twenty-five. Kabilang sa mga sektor na nagtala ng pagtaas sa employment ay ang skilled agricultural, forestry at fishery workers, managers, clerical support workers, service at sales workers at elementary teachers.
Batay sa Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority, P S A, na ibinahagi ng Radyo Pilipinas, umakyat sa ninety-six point one percent ang employment rate sa bansa ngayong Mayo twenty twenty-five. Katumbas ito ng fifty point two nine milyong Pilipino na may trabaho o negosyo, mas mataas ng one point six two million kumpara sa datos noong Abril. Dahil dito, bumaba rin ang unemployment rate sa three point nine percent mula sa four point one percent noong nakaraang buwan at parehong buwan noong nakaraang taon. Tinatayang nasa two point zero three million na lamang ang mga Pilipinong walang trabaho. Samantala, naitala sa thirteen point one percent ang underemployment rate, ang porsyento ng mga manggagawang may trabaho pero hindi sapat ang kita o hindi tugma sa kanilang kasanayan ayon sa ibinahaging report. Ayon kay P S A Chief at National Statistician Usec Claire Dennis Mapa, kabilang sa mga sektor na nagtala ng pagtaas sa employment ay ang mga skilled agricultural, forestry at fishery workers, managers, clerical support workers, service at sales workers, at elementary teachers. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.